Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, uh, bali ngayong araw, isa continuation lang tayo rito ng uh, pagbabakal. So naglalagay na tayo rito ng mga stirrup. So by tomorrow, gagawin natin dito isa mag-ano na tayo, uh, mag-aasinta na tayo rito. So isang straight na. So ito si Foreman, uh, bali dinidiligan na yung ating slab. So yung dilig natin dito is five times a day. Ayan. So para yung ating uh, slab dito is uh, hindi bumitak. So yun lang ang diskarte natin dito. Okay. So uhaw na uhaw kasi yung ating slab dito eh. Ayan, so dinidiligan. Kanina pa nagdidilig eh. So umaga tanghali ang dilig natin. Kanina maulan, so di na rin diniligan. So basang-basa naman yung ating slab. So ayan, kasi sirita na. Ayan. So kanina, ah, uh, hindi pala, uh, binakuran na natin dito yung ating ano, sa kalapit ng lote ni boss. Ayan, para pag alis natin sa may bakod na. Ayan, nilagyan natin siya kanina ng blue sheet mga master. Ayan, so may blue sheet na. So lagyan na natin. Uh, then uh, linis ng kapaligiran. So ayan. So yun lang mga master. So update lang tayo. Medyo uh, masasakit pang katawan namin talaga, para kami binugbog. Kuha kahapon sa buwas. So napasabak tayo. So ang daming sementong inubos nito. Sandaang mahigit. Grabe. Ayan. So continuation pa rin tayo rito ng pag-stirrup. Pabakal.